Po mga kabebe, magandang buhay po. So yun nga po mga kabebe, magmamarites na naman po ulit yung duckgirl nyo. So wala naman pong importante ngayong araw na to mga kabebe, kundi ay yun lang, uh, magmamarites nga tayo. So ano po ba yung uh, pagkaiba po ng mga nangingitlog na itik kumpara po sa mga dumalaga na itik? So yun po yung uh, pag-uusapan natin mga kabebe. So yun nga, uh, ito nga pong mga dumalaga mga kabebe, yung mga disadvantage po nila at yung advantage kumpara din po sa disadvantage ad, or disadvantage po sa mga nangingitlog na itik pag ganitong free range area. So ano ba yung uh, nakikita nating magandang uh, naidudulot din po ng mga dumalaga na itik kumpara po sa nangingitlog? Yung paikot-ikot lang yung sinasabi ko po. <laughs> Charis. Pero yun nga po mga kabebe, uh, kung ikaw ay baguhan pa lang or gusto mo pa lang po uh, pumasok dito, nagbabalak ka, lalong-lalo na sa mga O F W na katulad ko din po, na isa din po akong O F W, apat na taon din po ako naging O F W, tapos ito nag for good na po ako. At ito po yung uh, nakita kong negosyo dito po sa amin, dito po sa Bukidnon area. Kasi nga po mga kabebe, ganitong area po mga kabebe, yung uh, area ko, napakalawak po. So ano pang hinihintay po natin? Kaya mag-isip-isip po tayo kung ano po ba yung uh, negosyong uh, papasukin natin. Dapat po, uh, advice ko din po sa inyo na dapat ay uh, mahal mo yung ginagawa mo mga kabebe, lalong-lalo na at ganito po yung uh, paraan po natin at ganito yung gusto mo. Dapat ay may passion po tayo at yun nga, maglaan po talaga tayo ng oras dito mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, yun nga po yung mga pag-uusapan natin. Shoutout nga po sa mga kabebe natin na patuloy pong sumusuporta sa duckgirl nyo. So yun nga po mga kabebe, at ito nga yung imamartis po natin. So yun nga po mga kabebe, sa pag-aalaga po ng mga itik is uh, depende po yung paraan natin. May tinatawag natin semi-poultry, poultry talaga, tas ganitong free range area lang po talaga or pinapasto lang or ginagala lang po itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ano ba yung uh, kaibahan po ng dumalaga kumpara po dito sa mga nangingitlog na itik? So mag-uumpisa po tayo sa mga dumalaga na itik. So sa aking side po mga kabebe, kasi nga iba-iba din po yung karanasan natin dito sa pastulan or sa duck farming, iba-iba yung mga experience po natin, pero isa lang din po yung uh, pakay natin, yung maka-income tayo dito po sa itik. So yun nga po mga kabebe, uh, ang marketing ko po kasi mga kabebe is uh, nagbebenta po ako ng uh, R T L or yung mga dumalaga po na mga itik. So sa side ko po mga kabebe, lalong-lalo na ay gusto mo yung ganitong market po katulad ng diskarte na ginagawa ko na nagbibenta po tayo ng mga R T L na dumalaga is uh, napakagandang idea po mga kabebe na ito po yung uh, papasukin natin. Kasi nga number one po mga kabebe na negosyong tipid na di ka tinipid. Kasi nga ay pwede po tayo mag-brooding po ng mga itik, mag-alaga tayo ng mga siho na aalagaan natin na hindi po tayo masyadong uh, gagasto po ng malaki na pera. Katulad po ng ginagawa ko mga kabebe, ah, nag-alaga po tayo ng siho, nagsimula po tayo ng siho, tas ang nangyayari po ay pag hindi natin ito inilabas, itong mga alagang siho natin sa kapalayan, ang mangyayari ay malaki po talaga yung uh, magagasto po nating expenses. Kasi nga, pag siho pa naman po mga kabebe is kailangan po talaga natin ng uh, saktong patuka sa mga alagang itik. Pero pag may ganitong area po tayo mga kabebe is uh, napakalaking tipid po talaga is uh, isang buwan lang po natin papakainin itong mga alagang siho natin, lalong-lalo ay sa siho po tayo nagsisimula at ganito po yung paraan natin na pinapastol lang po itong mga itik. So yun nga po mga kabebe, ah, ang nangyayari po mga kabebe pag ganitong free range area po talaga yung paglalagyan natin is kailangan lang po talaga natin ng pasensya. Kailangan po natin ng tamang diskarte at kailangan din po natin ng puhunan. Number one, masasabi kong puhunan mga kabebe kasi ay pag one month pa itong mga alagang itik natin is patuloy pa din po talaga natin silang uh, i-vitamins, lalong-lalo na yung vitamins. Pag may ganitong area din po tayo is pwede din po tayong mag-stop na pakainin sila ng feeds at depende po sa iyo yun mga kabebe kung uh, isang buwan lang ba natin sila papakainin ng feeds. Pero ang nangyari po kasi sa akin mga kabebe, sa isang buwan lang po ta- talaga tayo nagpakain ng feeds ng mga alagang itik natin. Tapos yung mga buwan po na hanggang ngayon is uh, hindi na po talaga ako naglabas ng pera para patuka sa mga alagang itik natin, kundi ay organic na po talaga ang kinakain ng mga alagang itik natin. So napakalaking tipid po mga kabebe. So pagdating po ng isang mga isang buwan mga kabebe, dyan po lalabas yung puhunan mo. Buwan na yan mga kabebe, sa susunod na buwan, sa dalawang buwan po ng mga alagang itik natin na inalagaan natin is uh, kailangan mo na talaga ng pasensya, mahabang oras. Kailangan mo ng may tao ka na maasahan ka sa area, lalong-lalo na pag ganyang buwan mga kabebe, two months is uh, masyado pong magalaw yung mga alagang itik natin. Dapat pag ganyang two months po itong mga alagang itik natin mga kabebe is wala po talagang limit, limitasyon yung paglalagyan natin sila kasi uh, pag ganitong free range kasi kailangan po talaga ng mga alagang itik natin is masanay po talaga sila na kumain po na organic na pagkain ng walang limitasyon. Ito po yung nakaganda mga kabebe. Pag two months pa naman mga kabebe itong mga alagang itik natin is uh, may expenses po talaga, kailangan po talaga natin gumasto ng pera, lalong-lalo na ay poultry po yung paraan natin at hindi po sila nakakatikim ng organic na pagkain. So lalabas ka po ng malaking puhunan kasi uh, lalong uh, umiidad o nagkakaedad po itong mga alagang itik natin, isa mas malaki po yung uh, nakukonsume nila na pagkain. So yun nga po mga kabebe, sa ikatatlong buwan po ng mga alagang itik natin is nakikita na din po natin yung uh, improvement po talaga, lalong-lalo na po yung pundasyon po ng uh, katawan nila, yung balahibo nila, yung forma ng katawan nila at boses po ng mga alagang itik natin. So napakalaking tipid po yun mga kabebe, lalong-lalo na ay nasanay na sila sa ganitong paraan na free range area is uh, mas madali po na ma-develop po yung katawan po ng mga alagang itik natin. At sa three months naman po na pag-aalaga ng itik mga kabebe, ganito na pinapasto lang natin, is hindi na po sila masyadong magalaw kumpara sa dalawang buwan na mga itik. Pag three months na po itong mga alagang itik natin mga kabebe, asahan mo na pag ganyang buwan na ay tahimik na po talaga itong mga alagang itik natin. Kasi ang ginagawa na lang po nila niyan mga kabebe is uh, kain, tulog, ligo. Hindi na po sila yung uh, lakad ng lakad na naghahanap ng pagkain. Pag ganyang three months na po mga kabebe is uh, kalmado na po itong mga alagang itik natin. Importante lang po talaga mga kabebe, pag ganito nga nag-aalaga tayo ng itik, pag ganitong free range area is kailangan po talaga natin ng waterfall o yung uh, tubig na supply po talaga mga kabebe. Kasi pag ganitong edad mga kabebe is kailangan po natin sila ng saktong or sapat na patubig. Kasi nga po yung mga balahibo at katawan po ng mga alagang itik natin, pag ganyang buwan, three to four months ay nagde-develop po yung katawan nila mga kabebe. Mas lumubo po yung katawan ng mga alagang itik natin, mas madaling uh, tumubo or makarecover yung mga balahibo nila, mas Uh, yung lulubo pa yung katawan nila mga kabebe pag may patubig po talaga tayo. Kasi number one po talaga na lagi kong sinasabi pag mag-aalaga tayo ng itik is a waterfall po talaga.
Lami aglawas anay.
So yun nga po mga kabebe, sa ikaapat na nga buwan po ng mga alagang itik natin, ngayon ay mag- mag-aapat na buwan na po itong alagang itik natin ngayong uh, katapusan.
Ang lawas ba oh, babae pantay. Di man kabulan ah.
So masasabi ko po talaga mga kabebe na sa pag-aalaga po ng itik, lalong-lalo na nagsisimula po tayo sa S E O, is napakalaking tipid po talaga mga kabebe. Pero yun nga po mga kabebe, lalong-lalo na po sa side ko na ang marketing ko po talaga is uh, nagbebenta po ako ng uh, R T L. So sa side ko po mga kabebe, sa marketing ko is uh, napakalaking tipid po talaga kumpara po na alagang itik natin. Kasi ilang buwan ba bago natin makita yung resulta ng uh, pangingitlog po ng mga alagang itik natin. So masasabi ko po talaga sa iyo mga kabebe na pag hindi ganito yung paraan mo, free range area, tas nagsimula ka pa sa mga S E O, ang masasabi ko po talaga sa iyo is napakalaki po talaga yung magagasto mo. Kasi bawat buwan, linggo-linggo, iba-iba po yung consumption o yung uh, pagkain na kinakain na kinukonsume po ng mga alagang itik natin. Kasi pag tumatagal mga kabebe, itong mga alagang itik natin is uh, mas malaki po sila kumain, malakas po kumain kumpara po sa mga uh, ganito na pinapastol lang po talaga natin mga kabebe na no worries po talaga tayo. So na isang buwan lang po natin uh, pakainin itong mga alagang S E O natin. So yun nga po mga kabebe, napakalaking tipid po talaga pag ganitong uh, free range area lang po, lalong-lalo na pag ganito na nakikita nyo naman po yung area mga kabebe is uh, no worries po talaga tayo maglagay ng mga uh, dumalaga na itik pag ganitong area kasi wala po sala, silang tigil na kumain. Kasi kung ano talaga yung uh, dito sa area mga kabebe, kakainin talaga nila yan. Kahit kulang na lang pati putik kakainin ng mga alagang itik. Kaya pag ganitong itik mga kabebe na two to four months is yan po yung masasabi natin na clearing talaga. Kasi itong mga alagang itik natin na dumalaga, grabe kung kumain talaga. Sa, sagad-sagad po talaga mga kabebe, walang pahinga. So ito yung nakaganda, walang problema pagdating pag ganitong linisan na yung area kasi itong mga alagang itik natin, survival po talaga pag dumalaga, lalong-lalo na yung area na paglalagyan natin is waterfall. So ito yung nakaganda pag dumalaga yung mga alagang itik natin. Pero yun nga po mga kabebe, depende pa din po sa paraan po ng pag-aalaga natin. Kasi kung balak mong mag-poultry, medyo malaki-laki po talaga yung kailangan na ipuhunan natin kumpara po sa ganitong paraan na pinapastol lang po natin. So disclaimer lang po sa mga nag-aalaga din po ng itik, ito pong binabahagi ko sa inyo, sinishare ko sa inyo, ay base lang din po ito sa uh, karanasan ko bilang mangitik dito po sa free range area sa mga dumalaga po na mga itik natin. So yun nga po mga kabebe, yung mga disadvantage at advantage din po ng mga dumalaga na itik. At dito na din naman po tayo sa mga nangingitlog na itik, kung ano ba yung mga disadvantage at advantage din po. Sa mga nangingitlog din po mga kabebe, kumpara nga dito sa mga dumalaga natin is uh, mas risky po talaga yung pag-aalaga ng uh, nangingitlog na itik. Kasi nga po mga kabebe, uh, lagi kong sinasabi, kung ano lang po talaga dito sa area mga kabebe, is doon lang din po talaga tayo umaasa sa egg production. So ang mangyayari ngayon mga kabebe, kasi ay nangingitlog nga po itong mga alagang itik natin, ay hindi po talaga natin sila pwede ilagay sa isang area na Ulit-ulit katulad ng ginagawa natin sa mga dumalaga na kahit isang buwan natin sila ilagay dyan is walang problema. Kakain na kakain na talaga yung mga alagang itik natin na dumalaga kumpara sa mga itik natin na nangingitlog. Kasi mga kabebe, ito kasing mga nangingitlog, ilagay mo sila sa isang area. two to three days ay kakain pa yung mga alagang itik natin dyan na area. Pagdating na po ng three, four, five days ay mauumay na po itong mga itik natin na nangingitlog. Lalong-lalo na ay mataas po yung egg production, tas yung area na paglalagyan natin is paulit-ulit lang ang mangyayari, yung mga alagang itik natin ay hindi na po kakain dito na area. Kaya ang nangyayari, pag ganitong free range area po tayo ay bumabagsak po yung egg production dahil isa po yan na dahilan mga kabebe na paulit-ulit natin silang linalagay sa area kasi hindi na po yan sila kakain. Kaya kailangan po natin na malawak na area kasi pagkatapos dito na area two to three days, ilipat na naman po sa kabilang, ah, area at sa ganun yung mga alagang itik natin is, ah, patuloy po silang kumakain. So yan po yung mga disadvantage po talaga mga kabebe pag ganitong free range area. Kaya sobra po talagang risky mga kabebe. Tas number one na sinasabi ko din po is kailangan din po tayo ng waterfall po talaga. Yun nga po mga kabebe, ah, isa din po nating problema pag maulan din po yung panahon is, ah, hindi din po, ah, pwede na ilagay natin yung mga alagang itik natin sa sob-, sa sobrang matubig na area kasi ang mangyayari, yung mga alagang itik natin imbes na kumain po ay hindi na po sila nakakain kundi ay naliligo na lang din po sila kasi nga yung area na sana nakakainan nila or patukaan nila is sobrang, ah, malalim po yung tubig ay hindi na po sila nakakain. So mahirap din po yun mga kabebe. So kailangan natin ng area na paglalagyan ng itik natin na tama-tama lang din po yung tubig na makakain po itong mga alagang itik natin. At yun nga po mga kabebe, ah, sa pag-aalaga din po ng mga nangingitlog na itik kumpara din po sa dumalaga, ang itong mga itik mga kabebe na nangingitlog is kailangan po talaga natin na alas nuwebe pa lang po mga kabebe or alas diyes ay kailangan na din po natin sila ilipat sa ibang area, sa malamig na area, katulad na lang po ng paliguan. Kasi number one po talaga na kailangan natin sa mga alagang itik natin, lalong-lalo na ay nangingitlog, is, ah, patubig po talaga na nakakaligo po sila mga kabebe. At yun nga, pagdating nga po ng tanghali or kahit hindi pa tanghali, kung sobrang init, much better na hayaan po natin yung mga alagang itik natin na isilong po yung mga katawan nila sa kapalayan at huwag po natin silang stressin or galawin kasi yan po yung, ah, number one po na problema natin pagdating po sa free range area, yung sobrang init po ng panahon. So Ang pagdating din po sa tag-ulan mga kabebe is uh, problema din po. Pag sobrang init is problema din po. So depende po sa pag-aalaga natin ng mga alagang itik mga kabebe itong mga nangingitlog. So ito po yung mga disadvantage po talaga mga kabebe. Tapos number one din po na problema natin pag ganitong free range area is uh, yung area na paglalagyan natin is uh, palay lang po yung nakakain ng mga alagang itik natin. So malaking problema din po yun mga kabebe, yung uh, palay lang yung nakakain ng mga alagang itik natin. Kasi pag itong mga alagang itik natin mga kabebe na puro na lang palay yung nakakain nila is nauumay po sila. So kailangan po natin ng balanse na pagkain para sa mga alagang itik natin na nakakain sila ng kuhol at palay. At sa ganun ay hindi na natin kailangan na magpatuka ng duck layer na tuloy-tuloy po yung egg production. Kasi pag may palay yung area mga kabebe, maraming kuhol. Kasi itong mga alagang itik natin, nauumay din po sila sa kuhol. Kung yung area na paglalagyan mo is halos kuhol na lang yung nakakain, ay naghahanap din po sila ng ibang tutukain nila. So malaking problema yun, risky din po yun. So ito yung number one na problema din po natin pag free range area kumpara din po sa mga dumalaga. Kasi itong mga dumalaga nating mga itik mga kabebe is uh, wala po talaga silang pili sa pagkain. Lalong-lalo na yung kuhol mga kabebe, ito po yung magandang uh, develop po talaga sa mga dumalaga natin na itik kasi mas madali po talaga yung mga muscle nila, yung katawan nila na lumaki po talaga. So ito po yung mga uh, diferensya po sa mga dumalaga versus uh, nangingitlog na itik. So marami po talagang disadvantage mga kabebe pag nangingitlog itong mga alagang itik natin. Mas madali po silang ma-stress kumpara po sa mga dumalaga. Kasi itong mga dumalaga mga kabebe, kahit uh, paspasan ni mo na sila gabo, kahit uh, halos liparin mo na yan sila, is halos walang problema mga kabebe kasi mas matibay yung katawan nila kumpara po sa mga nangingitlog. Ito pong nangingitlog mga kabebe, kailangan pag-alagaan natin sila, panahon na iuwi na natin sila or pinapastol natin sila, ay kailangan po talaga natin na dahan-dahan natin silang galawin kasi nga maapektuhan nga po yung egg production po ng mga alagang itik natin. So napaka-risky po talaga mga kabebe, malaking problema po talaga pag ganitong free range area lang po yung uh, inaasahan natin, lalong-lalo ay pinapastol lang po itong mga alagang itik natin. So ang dami po natin dapat bantayan sa bawat galaw po natin na hindi po naapektuhan itong mga nangingitlog nating mga itik. So yun nga po mga kabebe, yung mga disadvantage. Tas uh, number one din po na Disadvantage, problema dito sa free range area is yung wala na pong makain yung area is kailangan na naman po natin itawid sa ibang lugar or kailangan natin silang isakay sa sasakyan at sa ganun ay makalipat na naman po itong mga alagang itik natin. So ito po yung number one na problema natin mga kabebe, yung area na wala nang makain yung mga itik at nagsisimula na pong magtanim. So kailangan na nating uh, maghanap na naman po ng area na paglalagyan ng mga alagang itik natin katulad po ng ginagawa ko. So ito po yung uh, araw-araw na nangyayari mga kabebe, hindi lang po sa akin pero ito po talaga yung nangyayari dito po sa mundo ng duck farming, lalong-lalo na ay free range area lang po talaga. So yun nga po mga kabebe, ang nakaganda lang din po, advantage lang din po sa ganitong paraan yung pinapastol natin yung uh, itik natin is uh, kahit hindi po tayo magpatuka sa mga alagang itik natin is easy money lang po talaga. Kasi nga mangingitlog na mangingitlog po talaga itong mga alagang itik natin mga kabebe, lalong-lalo na sa paglalagyan po natin is abunda po talaga, maraming pagkain, kuhol at palay, balanse po yung kinakain. Tas yung area na paglalagyan natin is uh, walang limitasyon. Hindi po katulad ng nangyayari po dito sa Bukidnon na ang dami po talagang mangitik. So pahirapan po talaga tayo na makapaitlog po ng mga alagang itik, lalong-lalo na ay seasonal po yung uh, dagsakan ng mga itik sa isang taon is uh, may dalawang bisis po tayong uh, nagpipiesta sa isang lugar na parang peryahan na po na lahat ng mangiitik ay andyan na po sa isang lugar. Ito po yung crisis po na hinaharap namin dito sa Bukidnon. Lalong-lalo na dito is uh, ito na po talaga yung number one na kabuhayan po ng mga tao dito sa Bukidnon. Talaga yung uh, number one mga kabebe na maganda dito sa free range area is yung uh, kahit hindi po tayo maglabas ng uh, puhunan na pangpatuka ng duck layer is uh, patuloy po na nangingitlog itong mga alagang itik natin. Kung yung area nga na paglalagyan natin is tayo lang po yung mangitik or konti lang po tayo magitik. Pero yun nga po mga kabebe, uh, depende pa din po talaga sa diskarte pa din po natin. At yun nga po mga kabebe, uh, sa paraan po ng pag-aalaga ng itik, lalong-lalo na ganitong free range area, is uh, kung ano lang po talaga yung andito sa area mga kabebe, lagi kong sinasabi is uh, dito lang din po talaga tayo nag-i-expect na egg production po ng mga alagang itik natin. So, depende sa iyo mga kabebe kung ano yung gusto mo. Sana nga ay uh, makita mo din po yung uh, magandang naidudulot ng uh, free range area mga kabebe, at sa ganun ay mas nakakatipid po talaga tayo mga kabebe. So, yun lang po mga kabebe. Ako pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!